Nyaw, nyaw, nyaw. Ah, kaya, halika.
Abuti dadat na mong gising.
Oh, eh, may palaro daw sa'yo eh.
May palaro ko, ito.
Ba, ano yan?
Gagawin dyan sa kandila.
Oh.
Isubo mo yung kandila doon sa may ilalim. Isusubo mo lang yan. Kailangan masindihan mo lang tong dulo. To, eh, yung kabilang dulo. Sa loob ng 5 seconds.
Oh.
Pag nasindihan mo, <laughs> panalo ka na. Bigay mo yung lighter. Oh, kuya, wag mo muna pipindutin, ha?
Na, testing.
Ba, hindi.
Wala, wala, wala.
Oh. <laughs> Ala, boy. <laughs> Ala.
Aba, ala ka pa, kasi.
<laughs> Eh, hindi ka na, hindi naman masakit eh. Nagulat ka lang. <laughs> Nagulat ka lang.
Ay, tama, nakakagulat naman talaga eh.
<laughs> Lakas mo talaga.
Ang lakas. Nanginginig kamay ko pa.
Ang ganda ng pagkakabili.
Testing mo, ikaw, ikaw.
Ba, ayos ka. Sinabi mo na nga masakit, di tetestingin ko pa. Naaagulat.
Akala ko, totoong lighter yan.
Huwag kang mag-alala, boy. Gusto mo ba bumawi?
So, kanino ko babawi kay Elito?
Ba, kanino pa ba? Eh, di doon.
<laughs> Eh, kaya alam ko, hindi naman nagyoyosi yun eh. Paano natin mga ano yan?
Ayun nga, naisip ko na yun. Na hindi nagyoyosi yun. <laughs> Kaya ang naisip kong plano, boy, <laughs> bumili ng kandila.
Anong gagawin sa kandila, pre?
Basta bumili ka, pagbalik mo, saka ako sasabihin.
Bili na ako, pre, ha?
Oo.
Sigurado ako, makakabawi ka, makakabawi ako.
Oo, ako bahala. <laughs> Bilisan mo.
Much, much later.
Ari na naman. Ayun na. Ano?
Pre, nandiyan na.
Andiyan na.
Hindi na pala ng ulam.
Eh, tara, tara. Ito yung lighter, oh.
Makakabawi, makakabawi ako.
Opo, ako bahala sa'yo. <laughs> Basta pag sinabi kong iabot mo yung kandila, o kaya yung lighter, abot mo na lang. Basta ako na bahala, boy. <laughs> Sigurado ka na, andyan na. Nya, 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 nyaw, nyaw. Nya, nya, nyaw, nyaw. Ah, kaya, halika. Labas ka.
Labas ka, kuya.
Kauwi mo lang.
Ha?
Anong binili mo ulam?
Hindi. Almusal ni Tenten.
Ay, almusal.
Ano, suman.
Ay, suman pala. Sabi niya ito, ulam.
Kuya, may ano ako, may palaro ako.
Abuti dadat na mong gising.
Oh, eh, may palaro daw sa'yo eh.
May palaro ako, ito.
Ba, ano yan?
Basta,
Kandila.
Oh, ano?
Ah, ano gagawin daw kaya?
Pre, sabihin mo na, pre.
<laughs> Nangangas, hindi pala. <laughs> Oh, kaya, yung gagawin dyan sa kandila.
Oh.
Isubo mo yung kandila doon sa may ilalim.
Dito.
Oh, yan.
Oh.
Kaya, isusubo mo lang yan. Tapos, ang gagawin mo, kailangan masindihan mo lang tong dulo. To, eh, yung kabilang dulo.
Oo, oo.
Oo. Sa loob ng 5 seconds.
Oh.
Pag nasindihan mo, <laughs> panalo ka na. <laughs> Napakasimpleng palaro.
Aba, napakasimple.
Ayos ah. Idol Mac, paano ako mananalo?
Bakit?
Eh, wala mong premyo.
Ay!
Uy, premyo ang inaano agad, pre.
<laughs> Oo nga pala, no. Teka lang, teka lang. Ah, sige, meron kang 100. 100 agad.
100!
Bawi, ang binili na suman. <laughs>
Opo!
Saglit na saglit lang yan ah. Sisindihan lang pala yun.
Opo.
Oh.
Game.
Oh.
Ay, yung lighter, bigay mo yung lighter.
Oh,
Ah, kuya, wag mo muna pipindutin, ha?
Testing muna, testing.
Wala, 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 walang ano, testing.
Ba, hindi. Oo, walang testing.
Oh, sige, oh, sige.
Wag mo muna pipindutin.
Okay.
Pagka go na, saka mo pindutin. Kasi pag tinesting mo, mabilis na yan, oh.
Oo, mabilis.
Ano, game na? Ready na? Game na ba?
Mm.
Ready ka na, ha? Okay.
Ready na, ready.
Ready, set, go! One! <laughs> Set, go! One!
Walang kaya na ba?
Bakit?
Ayos ah, ang lakas ng loob na ba?
Ay, sinali yan ni Kyoto.
Wala ka.
Ay, sige, tagibigay sa'yo. Ay, yari ka. Natakbo.